Ayan. Ah, may hagdan. Ayun. Gumagawa pala ng hagdan dito. Lalong gumaganda. Ayan, kahit sa labas. May harang pa. So, lalagyan ito ng mga cobblestones. Ayan, nandito ulit tayo mga kabayan sa ay Jones Bridge. Ayan, mag-update tayo ng Pasig River Esplanade. Ayan, tingnan natin ulit. Ayan. Ayan. Wala yung mga water hyacinths. Ayan. Pero meron mga basura. Konting-konti na lang mga water hyacinth. At kulay green ang kulay ng tubig. Walang gumagawa dito mga kabayan. Ayan. Natigil ang paggawa ng Esplanade hanggang dun sa Delpan Bridge. Hanggang dun pa lang talaga. Ang dami pa rin pala mga lumulutang na mga basura. Ayan, napunta sa gitna. Ayan. Pero mga naiipong mga basura dun sa ilalim, yung connecting bridge. Yung mga styro cups, mga bote ng soft drinks. Ay, dami pa rin talagang wala disiplina. Diba, mga kabayan? Kaya nung nagbaha, naglutangan yung mga basura. Yan, meron mga namamasyal. Anong bagong pintura itong mga classic na lamppost. Mas lalong gumanda. Okay. Kaya doon, hindi pa napipinturahan. Ayan. Kailangan muna magano dito, no? May magbukas ng mga restaurants, shops para magkaroon ng regular na namamasyal, bumibisita.
Hindi pa rin nadadaanan pala doon. Sarado pa. Tayo dito. Ganda nito, laging merong mga bulaklak. Ayan. Ayan. Tinanggal yung isang campus. Hindi pa rin pwede. Naayos pa. Ayan. Para merong carpet. Pintura lang yan. Ayan, may mga ano pa. Space pa. Hawang. Ayan. Naayos pa. Ay, nagkaroon ng maraming ano, ang ano to, mga lamok sa kisame. Dami. Ganda ng Pasig River. Wala pa rin mga nagbubukas ng mga shops. Ayan. Ayan, may mga ginagawa pa. Ayan. Ito, rough finish para hindi madulas. Ayan naman mga ano eh, mga tiles na hindi madulas. Mga rough. Ito, cobblestones. Oh, ganda. Ganda. Ito kompleto na. Tiles.
Ayan. Wala nga lang ano siya, walang ramp. Ayan. Tingnan natin. Marami uling gumagawa ngayon. Ito. Ayan. Ayan, mga outlet yan sa harap. Sa mga ilaw. Wala pa rin. Ayan. Ayan, meron din. Mga outlet sa ilaw. Naayos pa yung mga balustre. Ano, tinanggal. Wow, ang ganda ng design ng pader. Kahit sa labas. Ayan. Nagaganda pa. Ganda ng resulta. Lalong gumaganda. Ayan, kahit sa labas. Kahit ganito lang maganda na. Oh. Ayan. Tuloy natin dito. Ayan. Ayan, natatapos na dito. Ito, hanggang dito na. Yung mga handrails nga lang, hindi pa pantay-pantay. Ito, nagkaroon ng ano dito, beam. Ayun. Lalagay ng mga rebar sa gilid. Ayun. Kaya to, isasarado na to. Ayan, nagkaroon ng beam. Ayan. Ah, may hagdan. Ayun. Gumagawa pala ng hagdan dito.
Ah, gumanda na. Ayan. Magle-layout na dito. Ayan. Maganda na. Ayan. Wala pang semento. Ito, ang bagong hagdan. Sarado pa rin tong view deck. Bubuksan nila to. Ayan. Tanggalin na yan. Ang tawag pala dito sa finish, synthetic adobe. Ayan. Parang mga ano yan, no? 1980s na uso. Ayun. Walang mga graffiti. Ayan. Salamat. Malinis. I-improve pa to, no? Ito yung likuran ng Bureau of Immigration. Ayan. Ayan, tingnan natin. Ito. Ito pa yung walang cobblestones. Ayan, sarado. Ito. Ito na yung off-ramp. Ayan, sarado. Ayan. Iharang pa. So, lalagyan ito ng mga cobblestones. Ayan. Ayan, subscribe na kayo mga kabayan. Hindi pa kayo nakapag-subscribe. Thank you for watching po ulit.